Hello mga idol, magandang hapon. Ito mga idol, meron tayong aayusin. Bukod sa repack, nagpa edit ng hub. Pinalitan natin to mga idol. Ito, itong ano niya. Alam naman natin, alam na ninyo kung paano mag-edit. Kaya hindi ko na ano sa inyo kanina naipakita, tsaka hindi ko na nai-video. Ito na lang yung nai-video ko mga idol. Ito, tsaka itong ano, ito, yung pagbalik na nitong ano niya, tsaka ito. Yan mga idol, ayusin natin to. Yan. Okay mga idol, check sound natin siya ngayon. Yan. Ito yung mga parts niya. Ito mga idol, magandang hapon sa inyo. Shout out sa mga followers, subscriber. Magandang hapon sa inyo. Subscribe nyo ako mga idol. May utang ako sa inyo pag biniyayaan tayo. Sabi nga nung iba, nung mga napapanood ko, nakapollow ka ba sa akin? May premyo ka. Kahit hindi ka nakapollow, masasama ka sa biyayang matatanggap natin. May awa ang biyaya. Yun. Ganun lang yun mga idol. Nakapalang. Tapos ito, ganun din. Check sounds natin sa mga idol. Kailangan okay para matuwa yung may-ari. Yun. Yan mga idol. Ito yung bearing niya mga idol. Yan. Yan yung bearing niya. Ito yung pinakamahirap Mahirap i-timing. Mas maganda pang mag-edit ng anong tawag dito? Kaysa yung ganitong hub. Yan, nakita nyo naman mga idol, oh. Ang ganda ng hub. Pina-edit mga idol. Ang ganda, di ba? Pero kung tutuusin nyo mga idol, pang ano to eh. Tank. Tangke. Yung forma niya para sa akin parang pang road bike. 24 holes mga idol. Yan yung inayos natin. Yung pagbaklas tsaka yung pagkalbit ng bulitas mga idol, hindi ko na na-video tsaka yung paggawa ng edit. Kasi medyo, alam niyo minsan, siyempre medyo sabi nga eh, mahirap, pero huwag mo sasabihin mahirap. Sabihin mo is, ayan o, importante. Yan yung gusto ng may-ari eh. Kaya, hinusayan natin. Diba? Kita nyo na mga idol ha. Napakita ko lang sa inyo kung paano ikabit. Yan. Okay mga idol ha. Tignan nyo na to ha. Ang hirap magpatunog ng ganyan sa ganitong hub. Hindi nyo lang alam, kaya minsan hindi ko siya binibidyo. Di lang isa, dalawa, tatlong beses ko yung binabaklas. Kasi check, sound, palpak, baklas uli. Ang ano pa dito mga idol, ang hirap ibalik ng mga bulitas. Hindi ko mukha talaga ng mga 6 poles, mga ganon. Ang mga bearing nila, sealed bearing. Ito bulitas kasi ito mga idol eh. Naka-sealed bearing siya, tapos ang ano na to, 3 teeth na malalapad.
Nang hirap ipasok yung gagawin mong improvised na spring dahil pag ang laki nung harap niya, bumubuka yung spring. Pag bumuka yung spring at hindi mo na diskarte yan, mawawala yung ipit niya sa ipin. Ganun to mga idol eh. Ang hirap niyang ikasa para tumunog ng ganito. Yan mga idol. May